Good cop, bad cop. Bad cop.
Pulis, hinuli ang isang cyclist para sa paglampas sa isang red light at pagtangging umupo at magpa-aresto sa kanila. Ang pag-aresto kay John Hill ay na-record sa police camera noong September twenty-eight.
Can you give me that on a piece of paper? Because I'm gonna sue the shit out of this cracker. I'm tired of this racism.
Bakit siya nagalit? Dahil ginawa ito sa kanya ng Durham, North Carolina police officer na si J A. Daniels matapos niyang lampasan ang isang red light. Nakita ni Officer Daniels si Mister Hill na nagbisikleta papunta sa kanyang trabaho sa araw na yon. Ayon sa officer, nilampasan ni Hill ang red light sa intersection ng Alston Avenue at Lawson Street. Pinahinto niya si Hill para sa offense na ito at sinabi niya pagkatapos ng insidente na balak naman niyang warningan lang si Hill. Pero ito ang nangyari. Nilapitan ni Officer Daniels si Mister Hill. Sinabi niya na nakunan ng dashcam ang paglampas ni Hill sa red light. Pinaupo niya si Hill nang uminit ang ulo ni Hill. Nagkasagutan sila kung saan sinigawan ni Hill ang officer na gumamit ng puwersa para mapaupo si Hill. Nagsidatingan ng iba pang mga officer sa eksena para magsilbing backup. Inaresto nila si Hill at kinasuhan ito ng resisting arrest at running a stoplight.
Now look here. My name is John Hill. I'm on my way to work. I'm a little bit late.
Going to work.
Wait a minute. Let's look at the camera. He said there was a camera.
Step back this way.
He said there's a camera. Okay? I passed on the curb side. When I looked up, the light was green. It was red and it turned green. Now, before he grabbed my arm, I forgot this part. He said, I can show you on tape. I said, let's look at the tape. And got off the bike.
Hmm, para sa mga rason na hindi natin nalalaman, ang dashcam video ng so-called driving violation ay hindi makita o mahanap.
No drugs, no drug paraphernalia, just a black man on his way to work. And get mad.
Nag-file ng complaint si Hill dalawang buwan matapos ang insidente pero hindi na niya ito pinush. Ang mga kaso laban sa kanya ay napawalang bisa noong May eight.